Magandang araw, mga kaibigan. Ah, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng One News ah, tungkol sa pahayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas Governor. Kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Junior on Friday outlined potential inflation scenarios amid rising global risk, including higher crude oil prices and tariffs, in what he described as bad scenario. Ito, nakakatakot ito. O central bank governor na ang nagsasabing there will be bad scenario, wala na. Inflation could exceed five percent if Dubai crude oil reaches one hundred dollars per barrel and the peso depreciates sharply. Two factors, he said, would significantly push up domestic prices. Under the B S P's baseline or central scenario, assuming more stable external conditions, Remulo-, Remolona projected inflation to average around three point four percent. So, yan na. We have a very bad scenario, sabi ng Bangko Sentral Governor. Baka lalampas sa five percent ang inflation. So ngayon, medyo mababa. Nasa one point something lang ang inflation. So, nakaluwag ang mamamayang Pilipino. Kaya lang dahil sa pangyayari, mm, yung gera sa Iran and Israel. Grabe ang pagtaas. Ah, next week, nag-announce na, ah, halos five pesos ang itataas ng krudo. Ang gasolina, mas mababa lang ng kaunti, three or four pesos. So, ang mga yan, magre-resulta ng basta nagtaas ang gasolina o fuel prices, tataas ang presyo, mag-i-inflation. So, nangyari na yan noon nung inatake ng, ah, Russia ang Ukraine noong twenty twenty-two. Tumaas ang crude oil, kaya tumaas ang lahat. So, ngayon na medyo kumalma na ang, ah, sitwasyon sa Ukraine, Russia, ito na naman ang pumalit. Iran, Israel. So, Kailan ito matatapos? Tingin ko magtatagal pa ito eh. Kasi simula pa lang. And both sides, walang susuko. Eh, Israel, hindi pa tatalo yan. Ang Iran, ganun din. Uh, nakat, yung pride, nakataya. Tapos ang laki. Lalo na ngayon na humihina na yung pinagmamalaki ng Israel na Iron Dome. Nakakalusot na yung mga ballistic missiles ng Iran eh. So ang hinihintay ngayon yung aksyon ng U S. Kung tutulungan ba niya ang Israel or not. Nagbigay lang ng uh, grace period uh, ang U S government, two weeks daw. Pag uh, hindi titino ang Iran, eh, yun na, delikado na. So, sana uh, hindi mangyari yung inaasahan natin na kailang uh, very, ano, very gloomy ang kinabukasan. Oh, mabuti nga na lang at uh, yung mga na-stranded na government officials sa Israel na nakabalik na, twenty-one. Ang kawawa, yung mga O F Ws doon. Kaya may, may pinsan ako doon na nurse. Grabe, sabi niya, inuna niyo pa yung mga opisyal niyo. Uh, kaming mga O F Ws dito, pinapabayaan niyo kami. Tapos, ano ba yun? Uh, para makatanggap daw yung mga O F Ws doon ng two hundred dollars na ayuda. Ang dami pang mga rikititos. Ano ba kayo? <laughs> Sabi niya. So, galit na yung pinsan ko doon sa Israel na nagtatrabaho. Anyway, uh, so pag nangyari ito, nako, iiyak na naman ang si Auntie Claire. Kasi mabibigatan ng taong bayan sa hirap ng buhay, tataas ang mga bilhin, eh isisisi lahat sa Pangulo, isisisi sa administrasyon. So, anong mangyari sa ratings ng Pangulo? O di, mababa na nga, eh lalong bababa. Basta ganyan, uh, nako, five percent inflation, grabe. Uh, kaya nakikita ko na kung anong, ano na naman ang idadahilan ni Auntie Claire, bakit masyadong mababa <laughs> ang uh, rating ng Pangulo. Uh, tapos, dami na namang magreklamo. Si V P Sara na pasyal lang ng pasyal. Siya ang tumataas ang rating. Uh, ano ba ito? Uh, si Richard Heydarian.
Anong comment niya nung nagpunta si V P Sara sa Australia para i-meet niya ang mga Filipino community doon? Ah, sabi niya, ang daming time, tataas na naman ang rating nito. <laughs> Eh, pasensya kayo dahil Vice President, wala namang trabaho talaga ang Vice President. Maghintay lang na aalis yung presidente bago siya magtrabaho. Lalo na binawasan nila ng uh, budget ang O V P, halos wala nang magamit. So ano pang gagawin? So yun, napabuti dahil maraming time ang V P na mamasyal, kung tawag, yes, mamasyal. Eh, bakit nyo kasi kinidnap ang tatay niya, kinulong, inaresto? Eh, ang purpose niya doon sa Australia is attend a rally, free Duterte now. O kung hindi nyo sana inaresto, kinidnap ang tatay niya, di hindi siya pupunta doon. O. So, ipagdasal na lang po natin ang ating kalagayan. Kaya lang, magtaas man ang presyo, ano, ang mga opisyalis ng gobyerno, baliwala. Bakit? Eh, marami silang pundo. Nasa kanila ang resources. Maramdaman ba nila yung pagtaas ng presyo? I doubt so. O itong governor ng uh, Central Bank, magkano ang sweldo niya? Millions ang per month na sweldo niya. Ang mga congressmen, mga senador, ang presidente, maramdaman ba nilang pagtaas ng presyo? Ah, hindi. Ang kawawa yung mga nasa laylayan. Kaya yung nasa laylayan, yung uh, workers, mga ano, pagdating ng rating, eh, pasensya na lang kung ibunton nila ang sisi sa presidente <laughs> ang pakahirapan sa buhay nila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa Tribong Bukidnon na uh, sa ngayon namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapatayo ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan na gid si Kimay og yero. Iatop niya sa iyang balay. Nga silupin lang ang atop. Nani ang atop ni Kimay. Nga silupin lang. Makita gani nato nga nabutangan na og tubig.
Kit na ni siya. So nagaulan na gyud. Sayo pa gani. Og karon human na gyud si Kuya Kimay sa pag-atop og nindot na gyud kaayo. Og karon unsa inyong maistorya nga human na ang inyong pag-atop sa inyong balay?
Kaya nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakauman na gyud mig atop, tan-awa naa na mi atop sa among abuan.
Oh.
Salamat gid kaayo sa Ginoo og kuan nag, mag, magpasalamat pud ko sa naghatag aning sen kay naka kuan nakauman na mi sa among balay. Salamat gid kaayo, mao ra to akong ikasulti.
Okay, salamat kaayo.
Salamat.